Wish 107.5.
Ah, sabi ko, makakaano daw mamaya.
Maaga raw sir alis alas 7.
Ano yung tumban? Di kami tumban. Oh. Alas 7 ng umaga.
Hindi, ano, gabi. Di,
Di ba nung nasa Baguio tayo, binook yun? Jupa, we love food. What's good? Most of you guys hindi na kayo ulog, no? Laban na ni Marlon Tapales mamaya. Almost fight time. Yes, sir. Yes, sir. May mga pina-finalize pa. Madaming humahabol ng talpak. So, yung system, almost nagda-down na yung system kasi sobrang dami talagang tumalpak ngayon. Merry Christmas. Oy, Rima, hello po. Albarte. Hello. John Paul, boss, magkano yung hatian ni Naoya at Marlon? Wala pong hatian dito, hindi naman po first bid ito. Hindi, offer po ito. Hindi po ito first bid. Wala pong 60-40, 70-30 dito. First bid po yun. Ito po ay SB, papaldo kaya tayo. Matik yan. I'm yours. Good morning, Sir SB. Vincent, kanino ka tumalpak? Hindi ba sa akin? Pambira. Dapat sa link ko na, pambira ka naman. Saan tayo ng pay-per? Wala pong pay-per-view. Yung mga nasa karatig bansa po, they can buy ESPN Plus. Pero sa atin po sa Pilipinas, Senator Manny Pacquiao made a way for the Filipinos to watch the Tapales fight. Free po yan sa One Sports and then sa Pilipinas Live. Free din po yan. No need to subscribe. Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
Sorry po, late ah.
Andrew Biesa. Boss SB, mas pinili ko. Ayan, kasi pagkatapos ng laban ni Tapales, pwede kang makabawi sa mga inaanak mo. Ma'am Ria, hello po. Pasensya na kayo, hindi ako mag-iilaw ah, kasi driving si Rashid, mga kaibigan.
Okay lang.
Hindi, okay lang.
Malinaw naman mata ko.
Maitim ka naman. Ay, pambira, huwag ka na. Can't wait. So tayo po ay kinokondena po natin lahat po ng mga dating Pilipino na ngayon ay American citizen na na tutuligsa po kay Marlon Tapales, ano? Sa pangunguna po ng kolorum na si Jones. Na mga kampo ng mga ibang laos na boksingero ay hinahanapan po nila ng butas si Marlon Tapales. Inggit lang, mga kaibigan.
In this corner, talpakan nyo na, Tapales. Sad to say, bumaba na po yung odds, no? I mean, mas tumaas. Pero mas lumiit yung panalo for Marlon Tapales. 7.5 na lang ngayon. Naging 8, pumalo ng 9 times 9, and ngayon times 7.5 na lang. Yung 1K nyo magiging 1.75 na lang. Yung 2K nyo times 2, no? Ganun, ganun lang.
Shit, may saksakan dyan ng USB.
Meron, pero hindi nagana yun.
Ay, pwede.
So let's hope and pray that Marlon Tapales will win this mega fight, mga kaibigan, kasi hindi lang din dun sa talpak, men, pero imagine how big he would be after this fight, mga kaibigan, kapag nanalo po siya against Naoya Inoue. Eh, parang siya na talaga yung magiging so far Pacquiao because of course retired na si Senator Manny, yung Donaire almost over the hill na din. And other fighters up and coming, no? So far now, Marlon Tapales will win this fight. Siya na talaga yung pinaka top Filipino fighter if he will be able to be the undisputed Filipino fighter, first ever in history, mga kaibigan. Baka manghina si Tapales, interview ni Maria Ozawa, maubusan. Well, mga kaibigan, ganun na kasikat yung Marlon Tapales, no? Na nakita nyo kung gaano po kainit ang Tapales versus Inoue fever ngayon, mga kaibigan.
Shit, mag-gas muna tayo, Shit.
No need for hype na walang katuturan, no? It speaks for itself. Yung mismong laban nila, yun na yung hype, mga kaibigan. Tingnan nyo, pati yung mga kangkong vloggers nagko-content ng Inoue versus Tapales, binubuse na sila, di ba? Wala na, laos na yung ano. Huwag niyo nang pag-usapan yung laos. Marlon Brando, Sir SB Marlon Tapales for the history, inggit na naman si Kangkong, sobra. Bicol Express, hello po. Vincent, nasa Kangkong na sila. Yes. Well, I will ano, I will well, I will ano, I will tawag dito.
Mamimiss niya daw.
I will not mention them na kasi laos na yung mga yan. Alam nila yan. Alam nila yan, mga kaibigan.
Ano pabuli yung mag-usap? Alam mo, hindi nagsisigaw.
Huwag na kami, te.
Kunyari, nag-away. Kunyari, di nag-away.
Hindi pa ba nga? Bili lang ako ng
Papunta po kaming airport. Lilipad po papuntang Papua New Guinea sila Roxanne.
Ang brillantes mo. Tatabi tayo, mamimiss kita eh.
Banatan kita eh.
<laughs> Wala tayo. Magkano te?
Magkano ba? Ano na lang, 700 para meron tayo pang ano. Mamaya, Shid.
700 lang ya.
Na ano mo naman, Shid, oh? Nagas mo naman yung 300 kanina.
700 diesel. Oo.
Hindi na ako makatulog, boss. Excited na ako manalo si Tapales.
Regular na.
Yes, sir.
Oo. Pasungkit na lang ya kasi naglalak yan eh.
Tapos, Shid, send na kita sa Gcash mamaya, ha?
Mm.
Urong ka naman, sexy ka naman eh.
Paldo ka na. Paldo naman tayo mamaya. No? Let's claim it.
Jesus name.
Ayan, oh.
In Jesus' name.
Claim mo ngayon.
Jesus name.
Tingnan mo, Muslim yan. Pero,
Oh, later, when Tita comes, come back.
Brad!
Di ba may auto ship to Shid? Inood ko na sana. Kasi wala tayong cash eh.
Hindi, may cash naman dito. Okay lang.
Send ko na lang sa'yo mamaya.
Oo.
Diesel ba to, Shid?
Why are you crying na?
Siyempre.
Ano yun?
Adapt.
Nak, pulutin mo, may nalaglag.
Kunin mo, kunin mo.
Paldo mga Pinoy pag nanalo si Tapales. Exactly. So, let's hope and pray na talagang masilat ni Marlon Tapales to.
Kawawa kasi ito talaga.
Hi, guys.
Talagang, hindi, ganun naman talaga. Ganun naman talaga.
Pakita ba naman ako sa kanila?
Kawawa talaga kasino, pero, man, matatandaan ng mga kasino si Marlon Tapales.
Hi, guys.
Ubos ang ano nyo ngayon, stock nyo ngayon.
Pagiging ano siya.
Kayo naman kasi, ba't nyo naman gagawing times 8, times 9? Pambihira, bahala kayo dyan.
Walang tiwala na.
Tita is buying something. Kayo po mga idol, lahat po ba dito? Press 1 kung sino po yung mga tumalpak mga sir.
Gcash ka ako.
Gcash siya.
Papalabas po kayo sa YouTube One Sports. No, One Sport is live TV.
Wala eh.
Pilipinas Live is an application. You need to download it and no need to subscribe. Free yun. Magsa-sign up lang kayo. Eduardo, yan.
Ay. Shade, paano yung bintana nito?
Buksan mo, man, hindi yan ano. Buksan mo.
Buksan mo na lang.
Mahina tong van ni Lodi, eh. Manual eh. 7 p.m. po ang laban po mamaya, no? Again, sa Free TV One Sports, and kung wala na kayong television, mag-download kayo ng Pilipinas Live application.
Sir, ito po. Oh.
No need to subscribe, just sign up and we're ready to go. Free po yan. 7 p.m. po ang laban. We good? We good?
Okay na daw. Girl, pasok na. Sino yun?
Shout out Idol watching from South Korea, Faisal Abdul. Hello po.
Girl, dapat mamaya na sa airport yan.
Ay, tayo pa ko resibo tayo.
Oo po, resibo. Plus 1,250 Tapales dito sa William Hill, Nevada. 100 bet gets 1,350 pag nanalo. Yeah. Same sa parang ganun din dito. Grabe yung ano, no? Ang taas. I mean, ang taas ng panalo, dayado si Tapales. Well, outside of the Philippines, you need to subscribe sa ESPN Plus. Pang Pilipinas lang yung Pilipinas Live, mga kaibigan. Ano yan? Ha?
Ba, nilalagay sa maleta.
Elizer, sana makasparing ko anak mo, boss. For experience lang, 16 years old po. 16 years old, eh, yung anak ko 11 lang. Pambira ka, tayo na lang.
16 tas 11.
Pambira ka, 16 ka na, si Billy, kaka-birthday lang, 11. Ano ka ba naman?
Hindi naman siguro niya alam. Ito naman. Okay na. Siguro mabilis yun. Kaya patatain naman ako sa pagdadrive mo, shit.
Hindi ah. Easy ka lang dyan.
Relax lang kayo, nakabatak yan.
Hindi pa nga batak yan eh.
Loko-loko.
Elizer, sana makasparing ko anak mo, boss. Ayan. Pagka, ano na din, nag-teenage na si Billy, pwede. Mga 16, 17, 18, kahit 20 plus ka na, pwede.
Wala, malambot pang mga buto nito, 11.
Ronaldo San Juan, Merry Christmas, pre. Merry Christmas, Ron. Ano, Ron, nakatalpa ka na kay Marlon? Ah, yeah, open po ang Glenford Fitness Boxing Gym. Punta lang po kayo. Tayo po ipapunta na ng airport. Pupunta po tayo ng Czechoslovakia. Opo, tayo po ay ang cute ni Brent kanina eh. Hatak-hatak niya yung green na maleta, yung maliit.
<laughs>
Hinatak, "Daddy, that's mine!" Ano niya, siya yung mga ano eh. Hilda, hindi po, hindi na ako sunod ng Japan. Hindi na ako nakapag-process ng Japanese visa, but it's okay. Importante po si Marlon Tapales. Okay lang yun. Magkakabigayan pa rin naman eh, no matter what. Mas maganda nga yun, ipera na lang ni Sir Sean. <laughs>
Yung pera na lang yung pamasahe mo.
Hindi natin kailangan laging lumipad. 'Di ba? Depende sa needs yan.
Ay na, meron.
Kung si Sir Sean i-order na lumipad tayo, no, wala problema. Kung hindi naman, I will rather be an asset than a liability. Bars, baby. Ay, sorry. Bad word. Bad word.
I-load ko na lang mamaya, shit.
Hindi, ayaw mo.
Yan, magandang kalsada ngayon at wala pong gaanong sasakyan mga kaibigan. Lasing lahat po ng tao. At tayo po ay binabaybay po natin ang kahabaan ng Skyway mga kaibigan.
Yung 24, libre tong ano eh.
Oo.
Oo nga no.
Yung Skyway.
24 yung ano, yung pa-midnight. Ba, nasa biyahe ka ba nun?
Paldo na lahat ng tumalpak kay Idol Marlon Tapales. Yes, sir.
Excited?
Yes, sir.
Paldo, paldo.
Yes.
Yung mga tumalpak po sa akin, kung mananalo lahat, almost half million. So, <clears throat> baka naman. Yung mga hahabol pa, no? Pwede pa. Although bumaba na yung odds for Tapales, 7.5 na lang.
Taas pa rin.
Mataas pa rin yan, times 7. No? Imagine 1K mo magiging 7.5. Hindi, hindi. Actually, yung 7 p.m. na estimated time frame, yun na yung ring walk ni Marlon Tapales. So, yun na yung contracted time nila. Yung mga undercards, pagsimula yan, mga 4, 5 p.m. mga kaibigan. Paano ba tumalpak, pre? PM mo ko ron, mamaya.
7 p.m. sa Japan, that's so 6 p.m. sa atin yun.
Lamang ba sila ng
1 hour ahead sila eh sa atin eh.
Get lost. Pag manalo si Tapales, magpapainom ako sa mga kapitbahay ko, pati yung mga haters, mga proud. Yeah. Guys, and imagine, Marlon will be, a legend sa Pilipinas, mga kaibigan. Kasi siya yung unang-unang makakagawa ng record na undisputed. Senator Manny never done that. Nonito Donaire, hindi din. The other champions, hindi din.
Sa ganun yung sa Hiraya nga eh.
Guys, lahat na ng ano, lahat na ng record na kay Marlon Tapales if he wins this fight.
Yung pag-pray niyo din, guys.
Basta ready na ako cash out. 150K sa'yo, Andrew. Nice.
Kami yung sa rides, yung mga ganun.
Andrew, usap tayo, Andrew.
Tapos yung bigyan ang lakas ng boses. Nagbibideo siya, sabi niya, ano sabi mo? Sa ngalan ng social climbing. <laughs> Tulong ba?
I bet on Tapales. Magkano, bro? Bilisan nyo na, pwede pa kasi baka masyado nang maging overloaded. Baka hindi na siya
Shake terminal, ano tayo, shake terminal.
Ano? Arrival. Kay, doon ka kay arrival terminal.
Baby, let them turn the lights.
Alam mo, mamaya pa
Lawak ng kalsada.
Yeah, napakaganda magbiyahe ngayon, mga idol.
Pagig ka lang, alis na alis.
Napakaluwag at
Maganda yung ganitong ano, no? Flight.
Baliw, mag-check pa sa immigration sis ka. Lagi. Mga 30 minutes pa siya. Pagkalapag niya, 30 minutes pa siya kasi baggage niya para sa immigration.
Guys, itong van na to, makasaysayan na to.
Madala mo yung mga toothbrush na bago, girl.
Aba.
Imagine si Sir Sean po sumakay dito. Ito po si Mang Gado. Mang Gado, ano po, ilang years na po kayong namamasada?
10 years na.
10 years na, no? Ano po yung mga challenges, no, bilang isang ano to? UB Express driver?
Tulad nito, pag may katabi akong maingay, nabibwisit ako eh.
Oh.
Minsan sinasapak ko na lang bigla eh.
Oh, opo.
Tapos iniwan niya.
Nasapak na po ba kayo ng pahinante niyo before?
Ito tayo siya,
Hindi ba po eh. Ay, dito pala.
Dito tayo. Tingnan mo. Akala ko ba veterano kayo, par? Bihira na.
Sa Manila kasi di ko kabisado ito eh. <laughs> Dali mo ako sa probinsya.
<laughs> Mga Quezon Province, no?
<laughs>
Yung mga Batangas.
Ay, may speed limit dito ah. Mahuli ka.
Kaya?
Yan, si Rashid pa.
Wala magtutubos sa lisensya ko eh.
O, diba?
Sheraton, ganun.
Let's eat later, okay?
Hotel Sheraton.
Ate, pakainin muna natin si Brent.
Oo, tayo man ka.
Mabilis lang.
O, maaga pa naman eh.
Pwede pa naman tayo lumabas eh. Pagka-check-in.
May kainan naman dun. Hindi pwede na, girl.
Hindi, pag check-in na, hindi na kayo pwedeng lumabas.
Hindi na pwede lumabas.
Mamaya na mag-check-in. Pero
Pwede gano'n mamaya na kasi may Jollibee dun eh, di ba?
Hindi, pagka check-in nyo, yung mga madadaanan nyo, may meron namang mga ano sa loob eh.
Dadrop na lang naman natin yung bag, naka-check-in na naman na tayo.
Oo, nagdadrop lang naman yun eh.
Pero hindi na tayo makakalabas.
Dito, dito, dito. Oh, pero may mga kainan sa loob.
Hindi na natin sila kasama.
Oo, hindi rin sila pwede mag-park doon, girl.
Derek Clamsy, hello po.
Alis lang din sila agad.
Lodi SB lang malakas, hello po. Yeah, we're very excited na para sa laban mamaya and ipakita nyo po, suporta nyo kay Tapales. Palitan nyo po ang
Brent, eat bread later, ha?
inyong mga profile picture ng mukha ni Jason na may dugo sa labi.
<laughs>
Yes po.
Para po ipakita ang suporta kay Marlon.
And Tito Kian also. Are you excited to ride? It's your first time?
Excited?
Yeah.
Yes.
Are you excited to see Mago and Papu and ride Papu's car again?
Kian is also there.
Oh, bayad, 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 bayad.
Ay!
Hindi ko magat. Bayad na.
Yay!
Bayad tayo.
Saan na yung car?
Ayan, hindi nakamagat
Ayun.
Eh, meron na.
na. Late lang.
Yeah, you can have it.
John Ray, sir, parang may takot si Inoue sa mukha niya. Well, hindi na mawawala yan. Siguro, nakita niya si Brendan, eh bihira kasing makakita si Inoue ng mas gwapo sa kanya. So siguro, nung nakita ni Inoue si Brendan, nakaramdam ng takot. Oh. Eh usually, mga kalaban ni Inoue, mas gwapo siya eh. Di ba?
<laughs>
Tingin ko dun, lalo na pag nandun ako, di ba?
Ay, ayun na.
Yun lang.
Kumusta na yung weigh-in nila, Dad?
Nagkalokohan na.
Pasok naman agad.
Oo, walang problema.
Pati si Inoue.
Pagka nandun ako, iniwasan ko na din magkakasabay kami ni Sir Brendan kasi nalilito yung mga tao, guys. Kailangan ko pang ipaliwanag eh. Ako yung nasa kanan, yung mga ganun. Tiwala lang, manalo si Tapales dyan. Biggest upset of 2023. Yes, Miles Liam. Pero yun yung mga kaibigan, no, lahat po ng mga mag-o-official, lahat na, instead na mamili pa ng gloves si Marlon, kumain na habang si Inoue nagsusukat pa. So lamang tayo sa rehydration. So lahat, mindset, walang iniisip na iba si Marlon Tapales. Hindi siya nagti-TikTok, hindi siya nagbubudots kagaya ni Kangkong. So focus mga kaibigan para po sa darating na laban. Wala pong makapapansin kagaya ni Jolamok na nagpapahinga na yung boxer, gigisingin pa para magpa-picture. Walang ganun. 'Di ba ngayon po, lahat po professionals ang nasa paligid ni Marlon Tapales. Makakaasa po kayo, he's at his 100% bukas. At man, he's just laser focused. Kaya tayo pong lahat ay excited na. Mamaya na ba laban? Hindi. Actually, naglaban na eh. Oh, replay na lang yung mamaya.
<laughs>
Bakit ikaw pumili ng gloves ni Marlon? Oh, sorry, si Sir Brendan pala yun. Oh, ayan na nga, sabi ko na eh. Nalilito kayo eh. Pati G, hello. Pat, ito si Roxanne. Oh. Pupunta sila ng New York ngayon.
Bye!
Lilipad sila.
I'll see you, Char.
Oh. Ronnie Cabuat, proud Pinoy, mala Super Saiyan ang bloodline ng Pinoy. Terminal 1 ito siya.
Wow, may ka na.
Proud Pinoy, mala Super Saiyan. Maganda magbiyahe ngayon, walang gaanong sasakyan.
Oy, mag-ingat sa biyahe. Yep, oh, si Pati.
Love you. I'll see you soon. Pag-uwi mo dito sa Pinas.
At higit sa lahat, kaya po din tayo masaya kasi po si Pogo, after 12 years, ngayon po siya nag-Christmas na mag-isa at gutom. So, ang lahat. Guys, kung may mga tira-tira kayo ng Noche Buena, paki-plastic at papadala ko kay Rashid sa may Kawit Kaingin. Itatapon namin dun sa may parte ng bahay ni Aguinaldo, pupulutin na lang ni Pogo. Okay po. Kawawa naman guys, maawa kayo. Broken na nga, broke pa. Oh, 'di ba? Pangit pa. Oh. Kawawa naman. Yan ang napala eh.
Paskong Pasko eh.
Inggit na ang mga kangkong. Biruin mo, magsi-senior citizen na hanggang ngayon nanghihingi pa rin sa magulang niya ng pangkain. Ano ba naman yan? Mapahinging 50. Ano ba naman yan? Kuya Mel, Merry Christmas bro SB and Ma'am Rox. Merry Christmas, Sir Mel.
Merry Christmas!
And sa inyo pong yung asawa Red.
Sir Mel, Miss Red, oo.
Ma'am Red, Merry Christmas.
Merry Christmas po! At sa inyong lahat, guys. Kuya Teddy, Merry Christmas.
Yes. And sana po talaga, no, I'm declaring the victory of Marlon Tapales, mga kaibigan.
In Jesus' name.
Uy, pati yung sa'yo.
Amen.
Departure. International siya dyan. International departure. Ano balita kay Kangkong? May laban pa ba? Ang balita po sa kanya ay uminom po sila kanina.
Lasing daw eh.
Lasing nga nung umuwi. Guys, pagbaba nila, kakamerahan ko lang kasi ang cute ni Brent eh. First time lilipad ni Brent. Mag-isa lang si Brent, no?
<laughs>
Lilipad siya sa ano, sa Hong Kong Disneyland.
Dun! Shit, Philippine Airlines.
Kapal tayo.
Aba?
Here we are, Dino. Are you excited to?
Gusto niya yung siya yung magdadala ng maleta niya.
Oo.
Video ko mamaya si Brent.
Plane in airplane.
Magdadala ng maleta niya. Ang kita maleta niya eh. May maleta maleta.
May laban pa ba si Kangkong? May laban po si Kangkong.
So cute.
May laban siya sa promoter niya.
Pwede mo.
Kay Ito.
Cute, cute.
Inaabangan natin kung ano ba, siraan na naman ba ito? Murahan, o hindi natin alam.
Tapos may maliit pa siyang bag.
Ito domestic. Ay, ito dito siya. Banata mo na yan. Ayan. Okay, bibidyoan ko lang mga kaibigan ng mga babies ko dahil lilipad sila ngayon. Nandito po kami sa Terminal 3, United Airlines. At
US yun.
can I come? Yeah, of course you will fly. Idol, bibidyoan ko lang si Brent.
Nasara.
End ko na muna. Habang nanonood ako ng laban ni Marlon, magla-live ako. Pero hindi ko ipapakita kasi mga copyright tayo mga idol. Yung reaction ko na lang yung abangan niyo. Alright? Let's all hope and pray na manalo po si Champ Marlon at doon sa mga gusto pa na alam mo na, tumalpak, PM nyo ako sa aking personal account and ihabol natin yan. Alright, maraming salamat po sa inyo lahat.